So, ayun na nga mga pre, ano, pag-usapan po natin yung kinontent nitong video, no, na ignorante ba daw yung mga nag-react, no, sa video na to. Eto, sa picture na to. Yan. Kasi wala ba daw kayo, hindi ba daw kayo naglilitson? Bakit kayo ganyan makareact sa litson na nag-viral sa social media, litson ng mga Duterte? No, kasi alam nyo, yung title kasi dyan, simple lang daw sila. Oh, natawa ako. Sabi dyan sa post. Oo. Diba? And then, sabi naman ng ano, nitong tao na to, ay, batak na batak ah. Ba, dilat na dilat boy ah. Oh, sabi niya, ignorante ba daw kayo? Ha? Na wala ba daw kayong litson sa bahay? Hindi ba daw kayo nakatikim ng litson? Parang ganun eh, di ba? Oo, hindi kasi yun yung issue eh. Hindi sa pagiging ignorante. Ignorante man o hindi, hindi yun yung issue. 'Di ba? Ang pinaka-issue dito, yung pagiging mahirap kuno ng mga Duterte. 'Di ba? Yung kanilang kumbaga humble lang daw sila, ganun lang. Walang pera. 'Di ba? So ganun po, no? Eh, ngayon mga pre, no, eh pakinggan po natin yung kanyang mga sasabihin dito, no? Kasi out of topic siya eh. Hindi naman kasi topic hindi naman kasi yun yung issue, yung pagiging ignorante. Kung ignorante man yung sinasabihan mo, hindi pa rin yun yung issue. Ang issue dito, yung litson. Kasi ang mga Duterte mahilig magpanggap na mahirap lang daw sila, di daw nila afford yan, 'di ba? So ito po, no, pakinggan niyo po yung sasabihin ng taong ito, no, patungkol dito sa litson. Asan na ba yun? Nawawala yung litson ah. Ninakaw na yata. <laughs> Yan, okay? So ayan mga pre, no? Ito na, pakinggan po natin.
Kung saan ka man nakatira. Big deal na sa inyo yan. Eh paano yung
Ito. Oh.
ignorante? Wala bang lechon dyan sa inyo kung saan ka man nakatira? Big deal na sa inyo yan. Eh paano yung handa ni BBM nung birthday niya?
Ito kasi, hindi kasi yun, bobo ka talaga eh. Paano daw yung handa ni PBBM sa birthday niya? Unang-una, surprise yung iba doon. Diba? Surprise yung iba. Ang mga Duterte mahilig magpanggap na mahirap lang daw sila, pero nakitaan may litson. Diba? O, katulad nito, may papakita ko sa inyo. Yan, katulad yan mga pre, ano, nakikita nyo dyan na kunyari simple lang yung mga Duterte. Pinapakita niya dyan na ang cake niya, no, kanin. Pero sa kabilang banda, no, sa ibang anggulo ng camera, makikita po dyan na may litson.
Yan po yung sinasabi ko na mapagkunwari itong mga Duterte. 'Di ba? Kumbaga manloloko. Binubola yung mga Pilipino. Yun. 'Di ba? O kung sasabihin mo, ano ba kayo? Kumbaga ignorante ba kayo? Tapos bigla mong ibabalik yung ano, yung pagbanat mo doon sa Pangulo. Bakit yung sa birthday ng Pangulo, oh, bongga, ay natural yung iba doon surprise. 'Di ba? At tandaan po natin na ang Pangulong Bongbong Marcos, hindi po yan mahilig magkunyari, magpakitang tao. 'Di ba? Pinapakita niya kung gusto niyang kainin yung lobster, lobster yung kakainin niyan. Hindi yung magpapakitang tao na ang handa sa birthday, simple lang, tuyo, tapos cake na kanin. Hindi po yan ginagawa ni PBBM. Diba? Kasi tandaan po natin, ang mga Marcos mayayaman po yan. Pero si Digong, mayaman din. Mahilig lang magpanggap para magmukhang walang pera. O, diba? Ang layo ng sagot nitong tao na to, bobo talaga eh. O.
Ang mas mahal? Itong pag-arkila sa Duran Duran na banda sa pag-perform sa kanyang birthday party o itong lechong baboy na inihanda sa pagkainan ng mga Duterte?
Oh. Eh, sisihin mo yung nag-surprise. Ha? Kasi pera nila yun. Hindi po pera ng Pangulo yun. Diba? Oo. Pera, ewan ko sino yung nag-surprise nun. Pero tandaan po natin, no, na hindi po yan sariling pera ng Pangulo. Lalong-lalo na hindi pera galing sa ano, sa gobyerno, di ba? Ganun po yun. Di ba? Isip-isip din kasi. May isip ba to? Huwag mo kasing bibilugin yung utak ng mga manonood mo. Diba? Eh, binalita na nga yan sa mainstream media na sinurprise si Pangulong Bongbong Marcos. Surprise! Diba?
KO!
Oh. Oh, alin yung, eto ha, sinasabi mo, alin yung mas mahal, yung baboy ni Digong na handa o yung Duran-Duran ni PBBM? O, ibabalik ko na naman sa'yo ngayon. O, tingnan mo tong larawan na to. Yan. O, sinong tanga dyan? Si Digong o yung kanin?
KO!
Hindi, ako yung nagtatanong lang ha. Putang ina, kahit ako mahirap akong tao, hindi ko po gagawing cake yung kanin. Oo, kahit pa paano ako ha, kaya kong bumili ng cake. Pero yung kanin, gagawin mong cake, katarantaduhan na yan eh. Oh.
KO!
Palibhasa kasi, magaling magpaawa. Kasi siguro sa panahon na yan, para sabihin simple lang siya. Diba? Yung pamilya nila, simple lang. Minsan nga, si Sara kumakain ng kikiam eh. Ay, kikiam. Ng fishball. Diba? Minsan si Digong nakakulambo pa.
KO!
Grabe panluloko, no? Ng mga Duterte sa mga Pilipino. Oh, tuloy natin. Wait lang, asan na yung tropa? Oh, hindi yan. Saan na? Batak na batak ah.
Batak na batak si tropa. <laughs> O, tuloy.
Or Office of the Vice President under the VP Sara Duterte, which were riddled with 100% corruption, or program like AKAP with zero corruption. What? AKAP zero corruption, mga idol? So, eto na nga. Meron na pong nag-booking. Si Mayor Magalong po, binuking si Speaker Martin Romualdez. Oh.
Na gusto pa nilang palabasin na akala mo sarili nilang pera yung kanilang ibinibigay. Talagang halos unlimited
Eto na lang ah. Yung mga Duterte, magugulat ka, katulad na lang ng 125 million, hinahanap ng taong bayan, nasa na napunta yung pera. Hindi po masagot ng mga Duterte. No comment po sila. Ha? Pero, etong si Martin Romualdez, eh nagbibigay po yan ng ayuda. At least yung mga pera po ninyo, bumabalik po sa taong bayan. Bumabalik sa inyo. Hindi po nila binubulsa. Diba? Ganon yun. At least sila pinagsisilbihan yung mga Pilipino. Ganon po yun. Pero tinan mo si Sara Duterte. Asa na? Asa na yung pera? Hindi masagot. Diba? Pasalamat nga kayo. Yung mga DDS nga dyan eh. Alam ko may mga DDS dyan na nag-aabang sa paayuda ng Pangulong Bongbong Marcos at ni Speaker Martin Romualdez. Minsan pumipila pa nga yan eh. Diba? Oo. Galit, yung iba dyan, galit na galit kay, masingit lang natin si Marcos Sr. Galit na galit si yung mga ibang DDS dyan, galit na galit kay Marcos Sr. Oh, pero padaan-daan lang sa San Juanico Bridge. Huwag kang dumaan, lumangoy ka. Ah, lumangoy ka. Galit na galit kayo pero nakikinabang kayo sa mga proyekto ni Marcos Sr. Diba? Kahit si PBBM ngayon, nakikinabang po yung mga DDS. Pero grabe makabanat.
ang pondo nila kung mamigay sila. Nabalitaan pa namin yung 77, yung famous na 777, na every time na sumama ka dun sa sortie ni Speaker,
Oh. Meron po akong ibubuking sa inyo at napuna ko rin po ito nung sinabi pong 7-7 system. Napakalaking pera naman ang winawaldas pala ng panahon po ni Marcos Jr. Kayo ba naniniwala kayo walang korupsyon dito po sa pamimigay nila ng ayuda?
Our paborito tuna?
Wait lang, wait lang po ha, may ads.
555 Tuna Afritada!
Ah, ito. Forward na natin.
Po yung napansin natin bago po pumasok ang 2025, mga idol, no? Dahil nga po, naglabasan po yung gantong mga imahe. About po dyan sa may lechon po sa pagkainan ni Tatay Duterte at saka ni VP Sara Duterte.
Ah, tatay mo pala si, ano, si Digong? Pasensya na ha, hindi ko kasi alam na may anak pa palang iba si Digong. Tatay mo pala eh. Dapat sinabi mo sa akin, ha? Tatay mo pala eh. Oh. Anong sabi ni Quiboloy? Tatay ninyo si Lucifer.
Teka, bakit nasingit ko si Quiboloy? Wala lang. Naalala ko lang naman, napag-usapan yung tatay. Klaro po yan ha. Tatay niya daw po si Digong. Tatay Digong eh.
Ang post pa po dito ni WhatsApp Pinas, simple lang daw sila, natawa daw po siya.
Siyempre, ito ba naman eh. Oh, ito na lang. Simple sila, may kanin. Sa ibang anggulo ng camera, may litson pala. Di ba? Kaya nung lumabas, itong picture na to, andiyan, ito. Nakakatawa talaga. Kasi sabi nila, simple lang daw sila. Pero bakit nakabili ng litson? Diba? Eh huwag niyong sasabihin, ignorante siguro kayo, wala sigurong ganyan sa inyo, ano? Hindi yun yung issue. Ang issue dito, yung pagkukunwari ng mga Duterte. Kung sasabihin mo, si BBM nga sa birthday niya, may duran-duran, hindi rin yun yung issue. Diba? Kasi ang Pangulong Bongbong Marcos hindi marunong magkunwari. Hindi kumakain ang Pangulong Bongbong Marcos ng cake na kanin. <laughs> Kanin kumakain. Pero yung lalagyan mo ng kandila tapos magkukunyari ka. Katarantaduhan yan. Birthday mo tapos ano, mayor ka ng Davao noon tapos ang cake mo kanin lang. Eh ako nga na normal na vlogger lang, kaya ko nga bumili ng cake. Siya pa kaya na mayor? Ang pagkakaalam ko kasi itong picture na to, siguro nung mayor pa siya nito. Paki-correct nga ako or presidente na siya. Baka bago lang to, no? Paki-correct nga ako. O lalo na kung presidente ka, tapos ang cake mo kanin lang. Di bali nang mag-cake ng kanin, puno naman yung bulsa. <laughs> Tuloy natin.
Ignorante! Wala bang lechon dyan sa inyo kung saan ka man nakatira? Hindi ka pa ba
Tingnan mo. Tingnan mo, hindi yun yung issue, yung pagiging ignorante. Pagpalagay natin yung nag-post nito, no? Ignorante siya. Okay. Pero hindi pa rin yun yung issue. 'Diba? Hindi yun yung issue, yung pagiging ignorante niya. Ang pinaka-issue dito, itatak mo yan sa utak mo, ha? Yung pagkukunwari niya. Yung pambobola niya sa taong bayan. Yun yun. Wag utok ba? Saan naman ang tawanan yung may utok?
nakakain ng lechon baboy? Hindi ba kayo nakapag-okasyon ng ganyan? Ano?
Ako hindi talaga ako kumakain ng baboy. Oo. Hindi talaga ako kumakain ng baboy kasi sa amin bawal, no? Eh, alam mo na kung bakit bawal. Oh, kaya ignorante ako pagdating diyan sa litsong baboy. Ha?
<laughs> O, tuloy natin.
Anak ng tinapay naman, oh, yung mga mahihirap nga, mga idol, nakakatikim na mga ganyan. Eh, ito pa kaya na merong mga
Oo, yan, galing na mismo yan sa bunganga mo. Yung mga mahihirap nga, nakakatikim ng ganyan. O, bakit si Digong hindi makabili ng cake? O, ano to? O, ayan o, may litson pa pala sa gilid, oh. Oh, kung galing talaga ni Digong magkunyari eh. Sabi siguro, eh, picturean mo ako, eh, itong anggulo lang na to. Itong anggulo lang na to na may kanin na cake, ganun. Tapos picturean mo ako. And then after niyan, may hindi alam ni Digong na picturean din pala sa kabilang side. Ayun, nakuha na yung litson. Ayun oh, may litson oh. Kita nyo yan? Klarong-klaro ah. Hindi po tayo nagjo-joke dyan ah.
sponsors, may mga sariling negosyo, at may pera naman talaga. Hindi naman po porket sinasabing simple, eh wala na pong karapatan na maghanda ng ganyan sa kanilang pagkainan ang mga Duterte.
Oh.
Anak
Eh may karapatan naman pala maghanda. Bakit ito yung handa? Kanin na cake.
KO!
<laughs> May karapatan pala eh. Eh bakit ginagawa ni Digong? Ano to? Anong purpose? Bakit ginawa ni Digong yan? Itong cake na kanin. Ano yan? Para linlangin yung mga Pilipino? Hindi, tanong lang po yun ha. Para linlangin? Utuin? Na para sabihin, ganito lang ako kasimple. Ha?
ng tinapay, napaka-obob talaga nitong mga to. Tanong lang, magkano ba ang kilo ng lechon dyan sa lugar ninyo? At parang ang ignorante nyo sa lechon. Dito kasi sa amin sa Davao City, mga idol, meron ka ng 5,000, eh makakapaglechon ka na. Anak ng tinapay naman, oo, pwede sa sizing eh. Pero ewan ko lang sa kanila mga lodi, no, kung ba't siya ignorante sa lechong handa. O ito,
Tamo, 5,000. 5,000, tapos sinabi ni Digong sa Senado ba yun o sa Quadcom? Wala daw siyang pamasahe papuntang Manila. Tapos nakakabili ng litson. <laughs> Sabi mo wala kang pamasahe papunta Manila pero may pambili litson. Ano ba talaga? Naguguluhan ako eh. Oh, ano sabi ni Digong? Wala akong pamasahe papunta Manila. Tapos inamin niya bigla, meron pa daw siyang 5 billion sa account nila. Diba? Akalain mo yun. 5 billion? Laking pera nun. Ang tanong, 5 billion nga lang ba? Or baka sobra pa? Ay, tanong lang yun ah.
Panoorin mo mabuti para mas lalo ka matakam. Hindi yung puro ka na lang post-post dyan na natawa ka dahil simple lang daw sila at may lechong ganto. Pero nagkakamay si VP Sara Duterte. Anak ng
Pero nagkakamay. So pag nagkamay ka, nagkamay kang habang kumakain ka, nagkamay ka, karapat dapat ka ng iboto, ganon.
Kasi humble. Hindi po natin kailangan ng mga politikong humble. Ha? Hindi rin po natin ang mga kailangan ng mga politikong magnanakaw. Hindi rin po natin kailangan ng mga politiko na pag nagkamay, iboboto na. Pag nag-fishball, iboboto na. Hindi po natin kailangan yon. Ang kailangan po natin yung magsisilbi sa bansang ito, bansang Pilipinas. At meron nito. Ginagamit ito para sa bansa. Yun yung kailangan natin. Eh ngayon, kung magpapakita ka lang dyan na magkakamay-kamay ka kuno, ay wala kaming pake. Kasi kami kaya din namin magkamay. Ha? Hindi namin kailangan ng mga politikong ganyan na pakitang tao. Oo.
Tinapay naman oh. Itong handa na ito, itong lechon na to, hindi pa natin alam kung in-sponsor lang to, binigay ito sa kanila. Big deal na sa inyo yan? Eh paano yung handa ni BBM nung birthday niya? Di ba meron siyang Duran-Duran?
Tamo, at least yung kay PBBM confirmed yun. Ha? Na yung Duran-Duran, surprise yun sa kanya. Pero itong litso na to, ay hindi yan, itong litso na to, yan. Nagtatanong ka pa lang kung sponsor ba yan o hindi. Hindi mo pa confirm. Nag-vlog ka, hindi mo confirm. Dapat kinonfirm mo muna para hindi ka mapahiya at masunog.
KO!
At least yung kay PBBM, yung Duran-Duran, 100%, 1000% confirmed na sorpresa yon para sa kanya. Kulang ka na naman sa research. Bata pa more. Dilat na dilat ah. Oh, medyo ngumingiwi ka na. Ginagaya mo yata si Basti ah. Oh, batak na batak ba? Kaya ganyan yung mata mo? Hindi, nagtatanong lang ako ah. Tanong yun, huwag kang magagalit. Oh, ikaw naman masyado kang pikunin eh. Oh, tuloy.
Alin ang mas mahal? Itong pag-arkila sa Duran-Duran na banda sa pag-perform sa kanyang birthday party o itong lechon baboy na inihanda sa pagkainan ng mga Duterte? Tanong lang.
Ay, mas mahal. Mas mahal po yung litson ni Digong kumpara dyan sa Duran-Duran. Alam nyo kung bakit? Alam nyo? Ha? Hindi lang naman kasi yung litson yung pinaka-issue dyan eh. Yun nga, litson, pagpalagay natin 5,000 lang yan. Yan oh, ito oh, pagpalagay natin 5,000 lang yan. Barya lang, di ba? Pero, paano yung laman ng bulsa ng mga Duterte?
KO!
Di ba? E-confirm mo yung laman ng bulsa ng mga Duterte kumpara dun sa Duran-Duran na sinurprise lang naman yung Pangulo. E-kumpara mo. Alin yung mas matindi? Alin yung mas nakakagulat? Yung litson ni Digong, tapos yung bulsa ni Digong o yung Duran-Duran?
<laughs> Wala kang lulusutan sa akin, boy. Ah, alam nyo, alam ko nahihirapan ka na. Alam ko, kasi sinungaling yung amo mo eh. Ang hirap ipagtanggol ng sinungaling, ano? No? Kahit anong palusot mo, hindi ka uubra. Sige, pagtanggol mo yung amo mong, ano, bangag, sinungaling. 'Diba? Pagtanggol mo hanggat gusto mo, tatay mo yan eh. Ah.
Ha, para sa mga ignorante na walang pambili daw kuno ng lechon, natingi ng hingi lang ng ayuda. Speaking of ayuda, yan po talaga ang totoong topic natin dito mga idol, yung about sa AKAP. Kasi sinasabi po dito ni Zaldy Co na 100% daw pong corrupt si VP Sara Duterte or ang mga
Oh, ako'y naniniwala dun. Bakit? Hindi niya masagot yung issue eh. Pero kung nasagot lang po sana ni Sara Duterte, yung 125 million na yan, baka ngayon nasa gitna lang po ako. 'Diba? Baka ako'y nananawagan ngayon na dapat sana magkaisa na sila, ganun. Eh wala eh. Hindi nasagot eh. Alangan naman palakpakan natin yung hindi makasagot ng issue niya.
KO.
Ang problema, hindi tinatakasan yan. Sinasagot at hinaharap yan. Tandaan nyo po yan.
KO.
Ah.
Duterte at 0% naman daw po yung AKAP. Ika pa niya dito, do we want confidential fund like those in Davao City? DepEd or Office of the Vice President under the VP Sara Duterte which were riddled with 100% corruption or program like AKAP with zero corruption? What? AKAP zero corruption, mga idol? Ang dami po niyan. May AX pa yan. Meron pa po. Basta
Oh, eh, ganito, kasi naniniwala naman pala kayo na may corruption sa AKAP. Okay? Patunayan nyo. Latagan nyo ng ebidensya. Hindi yung magsasalita ka lang, hindi, ang AKAP, ano yan, kurakot yan. Oh, asan yung patunay mo? Kailangan kasi, kayo yung nag-akusa eh. Diba? Inakusahan nyo sila na kurakot, may korupsyon dyan. O latagan nyo ng ebidensya. O ito yung katibayan na may korupsyon dyan. Ganun dapat, boy. Hindi yung babangag-bangag ka lang mag-content.
KO.
Diba? Sige, latagan mo ngayon. Paano naging kurakot? Hindi yung base lang sa'yo, ha. Feeling mo lang kurakot sila. Hindi ganun. Hindi ganun. Pakitaan mo ng ebidensya. Kasi kung kami yung tatanungin, bakit sasabihin mo, oh, bakit nasabi mo kurakot si Sara? Diyan pa lang, oh, sa investigasyon dyan sa Quadcom mo, nandyan na yung mga ebidensya. Oh, naglabasan na dyan. Tapos si Sara, puro lang no comment.
Oh.
KO!
Kaya sabi ko nga, ang hirap ipagtanggol niyang amo mo, yung amo niyo. Bakit? Eh, sinungaling eh. Diba? Sinungaling.
KO!
Marami pong ayuda sa panahong ito. Panahon ni Marcos Jr., puro ayuda po ang naging programa nila. Para
Yes! Napakaganda para sa mga Pilipinong hindi makakain ng 3 beses sa isang araw. Diba? Kasi marami po sa mga Pilipino ang wala pa pong trabaho sa ngayon. Kaya minsan, malaking bagay na po sa kanila yung ayuda. At least, hindi po nabubulsa yung pera. Diba? At least, nabibigay sa kanila. Sa panahon ni Digong, may ayuda ba? Bukod sa tanggal na nga yung iba sa trabaho, may ayuda naman sa panahon ng COVID. Kaya nga lang, bulok na bigas yung pinamimigay.
KO!
Oh, paano na yun? Sige nga.
KO!
Bulok na bigas. Pagkain ng aso. Yung pinamimigay sa panahon ni Digong.
daw po sa mga mahihirap. Pero ang nakakatanggap lang naman ng mga ayuda na yan ay yung may mga malapit na kakilala dyan po sa Tagalista. If we can
Ay, patunayan mo. Patunayan mo, hindi yung, halimbawa, ako ngayon, aakusahan kita na oh, si ganito, ganyan, oh, hindi, yung nakakatanggal lang, yung mga malalapit lang sa ganyan eh. O, lalong-lalo na yung malakas. Oo, malakas sa mayor, malakas sa kay PBBM, sila lang nakakatanggap. Patunayan mo. Diba? Kasi alam mo, yung mga ganyang ayuda, eh, lumalabas po yan sa publiko. At nalalaman po ng taong bayan kung talagang naibibigay ba o hindi. Diba? O, tingnan mo sa ano, iba't ibang content ng mga vlogger, no? Na sumusuporta po sa Pangulo. O, ginawa nila ng reaksyon yan. Yung pamimigay ng ayuda ng administrasyon. Ang alam ko nga eh, 1 milyong kilo ng bigas, no, nung mga nakaraang taon pa, 1 milyong kilo ng bigas at pera, no, yung ipinamigay sa individual. 'Diba? Hindi po buong bansa ah. Oo, I think ano lang 'yon, isang lugar lang yung nabigyan. 1 milyong kilo ng bigas tapos malinis yung bigas. 'Diba? San ka pa? Hindi kaya ni Digong 'yon.
KO!
At least hindi po binubulsa yung pera. 'Diba?
can achieve this now, why wasn't it done before? Where did the money go? Napunta ba ito sa confidential fund o sa 27,000 extrajudicial killings? Yan po ang bukang bibig nito ni Zaldy Co sa pagpasok po ng 2025 January 2 po niya sinabi yan kuno. May sinasabi pa po siya dito, mga idol. Very timely and responsive ang AKAP program and nearly 5 million Pinoys under lower middle income status na ang natulungan nito. Malaki na nagawa ng AKAP to protect our kababayan from the impact of rising food prices last year.
Paanong hindi tataas ang presyo ng mga bilihin sa pamamahala ni Bongbong Marcos Jr.? Puro ayuda lang ang nangyayari.
Kasi kung titingnan po natin, ha, mas mataas pa po yung bigas sa panahon ni Digong. 80 yung kilo. 'Di ba? O ngayon sa panahon ni PBBM may 60, may 50, may 40, may 29 pa nga eh. O, yung 29 na yan, yung kilo ng bigas, ginawan ko na yan ng reaksyon ng mga nakaraang araw. 'Di ba? Paano hindi tataas sa panahon ni Digong? Eh, hindi naman po nagpo-focus ito si Digong ng ikakaunlad ng ating bansa. Ang gusto ni Digong maging komunista yung ating bansa para kontrolado niya lahat. Gusto ni Digong katakutan siya ng mga Pilipino. Ginagaya niya po, no? Si Marcos Sr. Pero si Marcos Sr. may pagmamahal sa mga Pilipino. Hindi po yan pumapatay ng walang dahilan. O katulad nung drug lord. O, piniring squad niya. Pina-firing squad niya. Patay. Diba? Ganun po si Marcos Sr. Si Digong, ano? Ang pinapatay, yung mga maliliit na tao habang kaibigan niya yung mga drug lord.
KO.
Yun yun. O diba? Ang layo ng pagkakaiba. Digong, sabi ko sa'yo, good luck, ha? Good luck sa'yo, Digong, kasi marami, magpagaling ka lang, magpalakas ka, no? Huwag kang lalampa-lampa kasi marami ka pang haharaping kaso, no? At kailangan mong pagbayaran yung mga ginawa mo sa panahon mo. Kasi marami talagang namatay. 3 years old na bata, namatay. Maraming minor yung namatay. 'Diba? Marami, marami ko nung nanlaban. I think 6,000 daw yung nanlaban. Tapos may mga hawak daw na baril. Tapos nung hahanapin na po yung baril, kasi kung 6,000 yung namatay, dapat may 6,000 din na baril. Nung hinanap yung mga baril, wala pong matagpuan. Kasi bakit? Eh yung mga baril na yun, paulit-ulit lang yan. Yun din yung tinatanim dun sa namatay nung una, pangalawa, pangatlo, hanggang pang ilan. Paulit-ulit na tinatanim yung baril na yan. Diba?
KO.
Kaya yan, Digong, pagaling ka lang. Mahal ka namin, Digong. Ayaw ka namin magkasakit. Ha? Kasi may aabangan pa kami na kapanapanabik. Ha? So, ayun lang po muna yung ating video, mga pre. At least, nabigyan po natin ito ng reaksyon. Ayan na, itong tao na to. Oh. Asan na ba yun? Yan. Boy, <laughs> mayos ka ha. Huwag fake news ha. Alam mo naman yung Duran-Duran eh. Alam mo namang sinurprise lang yung Pangulo, tapos sasabihin mo, ipapalabas mo sa vlog mo na pera ng Pangulo.
Or pera ng bayan yung ginastos doon? Huwag ganun. Baka isa ka sa mapatawag sa Quadcom. Pag di mo nang panindigan yan.
KO!
Kawawa ka. Huwag kang mag-alala, papasikatin kita. Papasikatin kita dito sa channel ko. Malay mo, mapansin ka ni Ace Barbers. Malay lang natin.
KO!
Tingnan lang natin. 'Di ba? Magpasikat ka lang. Oo. Eh malay mo, isa ka sa ipatawag ngayon January. At nag-aabang na nga kami kung kailan eh.
KO!
'Di ba? Para magkaalaman. Doon nyo panindigan yung mga pinagsasabi nyo. 'Di ba? So, ngayon mga pre, yun lang po at yun lang po yung video natin. Meron po tayong Facebook dito at yan, meron po tayong Facebook at meron din po tayong TikTok, Ballpoint Man 2.0. Ayan na, pasensya na, wala po tayong live. Itong video na to ay recorded na lamang. Okay? Kasi pag napanood nyo tong video na to, ibig sabihin, ano na, may lakad ako. Kaya wala po tayong live. Kaya pansin nyo, upload na lang. Okay? At subscribe nyo po yung ating YouTube channel sa hindi pa nakasubscribe. Huwag kalimutang mag-subscribe mga pre. At syempre, share na rin ang video na to at mag-like na rin mga pre. Okay? So, ayan lang muna yung ating video. Ingat-ingat at kita-kits po sa susunod na video. Ingat and bye-bye.